Medyo umuulan na naman ho dito.
Mga kapuso, kakulangan pa rin sa silid-aralan ng isa sa mga pangunahing problema na kakaharapin ng mga eskwelahan sa muling pagbubukas ng klase sa Lunes. At kabilang naman po ang ilang mga paaralan sa Cebu City sa mga patuloy na nagsasagawa ng Brigada Eskwela. Live mula sa Mandaue City sa Cebu, may unang balita si Nico Sereno ng GMA Regional TV. Nico, maayong buntag!
Maayong buntag, Mariz, ngayong day 2 nga ng Brigada Eskwela, nagsisidatingan na ang mga guro, mga magulang, pati mga stakeholders para maihanda ang paaralan para sa pasukan sa susunod na linggo.
Sa pagsisimula ng Brigada Eskwela, lumabas na kakulangan sa silid-aralan at mga sirang upuan ang ilan sa pangunahing problema sa pagbubukas ng school year 2025-2026. Sa Mambaling National High School, Cebu City, isinabay ang Brigada Eskwela at enrollment ng mga mag-aaral. Dahil brigada, katuwang na maguro ang mga magulang at estudyante sa paglilinis ng mga silid-aralan. Ang problema, walang dalang materials ang ilang magulang kaya natagalan ang paglilinis. Panawagan ng pamunuan ng eskwelahan.
Nang awag ko sa atoang mga ginikanan para sa atoang mga bata diri sa Mambaling National High School, madala sila og mga pintal, mga silhig, dustpan, mga garbage bag nga kinahanglanon nato para sa atoang pagpanglimpyo.
Before sila mo enroll, amo silang paraigan nga pwede ba makahatag sila og something like materials for the brigada.
Sa Pusok Elementary School sa Lapu-Lapu City, inayos na ang karamihan sa mga kisame at bubong ng mga classroom na nasira sa Bagyong Odette noong December 16, 2021. Ayon sa kanilang principal, sinimulan ang pagtrabaho noong huling bahagi ng taong 2024 na pinondohan ng 2.9 million pesos mula sa Special Education Fund. Itinuloy naman ang repair sa iba pang classrooms at pag-renovate sa gate ng paaralan sa tulong ng isang kooperatiba. Ayon sa Assistant School Principal Randero Hapitan, na karamihan sa mga upuan sa paaralan sira na. Nasa 30% ang kabuang kakulangan ng upuan sa kanilang eskwelahan sa pagbubukas ng klase sa Lunes. Nag-request na raw sila ng tulong sa DepEd Lapu-Lapu City Division para masolusyonan ang kakulangan ng upuan.
Pamtay mga kuan lingkuranan nga sa una nga nahabilin gyud amo asa nang gi kuan itong mga kahoy. Mao na amo ang temporary lang sa.
Sa Mandaue City, kabilang sa mga nag-volunteer sa Brigada Eskwela ang parolees at probationers ng lungsod. Parte ito ng kanilang community service program.
Every day naa sila yung mga assigned. Like karon garden ta, tomorrow is our drainage. And the third day is classrooms. Ana na lang kay og mag 500 sad sila ari diri, ma-overwhelm sad ang eskwelahan.
Usa ni siya sa mga rehab program pod nga murabag payback time sa laod nga ilang nahimo sa community. Mo nang kada tuig naa gyud mi sa mga eskwelahan, makig-coordinate mi sa principal.
Busy na rin ang mga paaralan sa Bohol sa isinasagawang Brigada Eskwela. Sa Cogon Elementary School sa Tagbilaran City, nagtulong-tulong ang mga mag-aaral at magulang sa paglilinis ng classrooms.
Mariz, dito sa Mandaue City Central School, isasagawa ngayong umaga ang division-wide na paglulunsad ng Brigada Eskwela. May gaganapin na programa at parade dito na dadaluhan ng mga stakeholders ng paaralan. Ayon sa principal, bagamat nasimulan ng paglilinis kahapon, marami pa rin daw ang aayusin at kukumpunihin dito sa paaralan. Mariz?
Daghang salamat, Nico Sereno ng GMA Regional TV. Samantala mga kapuso, nandito pa rin po tayo ngayon sa Shoe Capital of the Philippines, ang Marikina. At dito nga po sa isa sa mga tindahan ng mga sapatos sa Marikina, eh, bukod sa mga buy one, take one, eh, marami pa rin pong mga regular price ng mga sapatos, pero murang-mura. Gaya halimbawa, itong mga flat shoes, ito yung mga talagang mabili. Ito po ay 800 pesos. Kapag halimbawa may heels naman po para sa mga office girls ay 1,300. Pero kung titignan niyo po talaga yung presyo niya, 2,600. Pero dahil factory price na po yan, eh half the price na po ninyo mabibili. So talagang murang-mura, no? Tapos sa mga lalaki naman, tignan niyo, napakagandang sapatos na ito. Talagang makikita niyo yung mga parang mga branded yung itsura, di ba? Pero 2,500 lang po ito. Meron din po dito, 1,500, tapos rubber yung ilalim. So pwedeng-pwede kahit na medyo mabasa, no? Pag medyo mababa yung baha. Tapos ito naman po, ang ganda ng sapatos, bonggang-bongga. Pero makikita nyo po, ito ay bahagi nung buy one, take one na 1,400 lang. So pwedeng bilhin nyo to, ito, oh, di ba? 1,400 lang po yan, take 700. Tama ba? <laughs> 700. Tapos yung mga talagang swak na swak naman sa mga kabataan ngayon, ito yung mga makakapal, yung mga sole, yung mga parang pang-Korean. Ayan. Ngayon, meron po tayong mga kausap dahil isa po dun sa mga nakita nating mga namimili. Ito, Mother. Good morning. Ang aga niyo naman po rito sa pamilihan dito sa Marikina.
Good morning sa Unang Hirit.
Good morning. <laughs> Ang pangalan niyo po ay si Nanay Virgie.
Virgie, Nanay Virgie.
Ayan po. Ano po ba yung nakita niyo? Kanina pa po kayo nagtitingin. Ano yung gusto niyo bilhin?
Oo nga po, yung para sa apo kong si, yung mga ano, yung baby girl ko.
O sige, patingin po. Ayan.
To, ako sa buy one take one po, at saka 1,000.
Eh, so ita-take advantage na yung buy one, take one? Magkano po ba budget ninyo? 1,000, saktong-sakto. Ano pa po yung gusto niyo bilhin?
Yung sa lalaki po, kay Mateo.
Ayan, perfect. Oh, ayan. Si Mateo tsaka si Ayan.
Si Maymay.
Ayan, si Mateo tsaka si Maymay.
May May para sa inyo at saka kay Mateo.
Ayan. Ah, ayan. Oh, so 800 lang po yan. 1,000 ang budget niyo.
1,000.
So pwede pa kayong bumili ng leather wax.
Okay. <laughs> Thank you.
<laughs> Thank you, Mother Virgie. Sana talagang makabuenas kayo sa inyong pamimili. Ingat po kayo.
Thank you. Bye-bye.
Ayan po mga kapuso. At yan po, sa mga nagbabalak na bumili ng mga sapatos, tamang-tama po rito sa Marikina. Tangkilikin natin ang sariling atin, ang produkto ng mga Pilipino, ang shoes ng Marikina. Yan po muna ang latest mula pa rin dito sa Marikina. Balik po sa studio.
Iga, nanumpa na si Senate President Chiz Escudero bilang presiding officer ng impeachment court na lilitis kay Vice President Sara Duterte. Ang panunumpa ay kasunod ng inaprobahang mosyon ni Senador Joel Villanueva para matiyak na matutuloy ang impeachment trial. Nasa motion din na mamayang hapon, manunumpa naman ang iba pang mga senador bilang impeachment judges. Bukas, June 11, magko-convene ang Senado bilang impeachment court. Napagkasunduan din na i-refer sa Senate Committee on Rules ang impeachment complaint laban sa bise. Ang mosyon ni Villanueva ay nagmula sa panukala ng Senate Minority kahapon na mag-convene na ang Senado bilang impeachment court. Inamyendahan yan dahil tila maraming hindi masusunod sa tamang impeachment proceedings gaya ng pag-aabiso sa House Prosecution at sa bise.
Naniniwala si Senate President Chiz Escudero na maitatawid sa 20th Congress ang impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. May unang balita si Tina Panganiban Perez.
302 is approved on third reading.
Dahil 3 araw ng sesyon na lang ang natitira sa 19th Congress, naghain ng mosyon sa plenaryo ng Senado ang Senate Minority Bloc para simulan na ang impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Sabi ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, matindi na ang batikos sa Senado dahil hanggang ngayon hindi pa nila inaaksyonan ang articles of impeachment laban sa Vice Presidente na ipinadala ng Kamara noong February 5.
Not only do many believe that the Senate is heading to a no-trial scenario, worse, many have opined that simply by inaction or by merely refusing to convene as the impeachment court, the Senate seems to believe that it can effectively dismiss or defeat an impeachment complaint duly filed and transmitted by the House of Representatives. I therefore move that we already convene as the impeachment court At this very moment.
We've dragged our feet for several months, and then suddenly we tell the Filipino public that we are able to sift through the evidence and exact accountability from the second highest official in our land within a period of 3 days. What insanity is this?
Kasama sa mosyon ni Pimentel ang pagsususpinde ng legislative business ng Senado at mag-convene na ito bilang impeachment court. Pangatlo, ang panunumpa ng Senate President bilang presiding officer ng impeachment court. Pang-apat, ang panunumpa ng senator judges. Panlima, talakayin ng impeachment court ang kaso laban kay Vice President Duterte at gumawa na ng trial calendar. Pang-anim, ipatawag ang prosecution panel para basahin ang articles of impeachment. At pampito, isyuhan ng writ of summons si Vice President Duterte. Sinagot naman ni Senate President Chiz Escudero ang ilan sa mga naunang napag-usapan sa sesyon, pati ang ilang ipinupukol na puna sa Senado. Kinwestiyon niya ang mga panawagan kaugnay ng salitang forthwith sa konstitusyon at agarang pag-aksyon dapat ng Senado. Gayon sa Kamara, hindi agad na i-transmit ng Secretary General ang impeachment complaint sa opisina ng House Speaker.
Nasaan ang probisyon ng saligang batas, desisyon ng korte nag-iinterpreta doon na nagsasabing agad-agad nga ang ibig sabihin niyan, samantalang hindi naman agad-agad ang interpretasyon ng salitang immediately ng Kamara. Kung talagang immediately ang gusto, ede sana ang sinulat ng mga nagsulat ng konstitusyon, immediately din tayo. If the prosecutors themselves, the complainants themselves were not that interested and sat on these complaints for over 2 months, tayo bigla ngayon, mamadaliin nila.
Bukod sa konstitusyon, kailangan din daw sundin ng Senado ang Senate rules at mga precedent o yung mga naging hakbang sa nakaraang impeachment cases.
Sinampa ang impeachment complaint laban kay Pangulong Estrada magno-Nobyembre. Nung nag-recess ang Senado, tumigil ang trial. Nag-resume sila pagkatapos ng recess. May nagreklamo ba?
Binanggit din ni Escudero ang pagbibitiw sa pwesto ni dating Ombudsman Merceditas Gutierrez bago makapag-set ng impeachment trial niya.
Pinagpasahan nila. Resign na pala eh. Wala na tayong kailangan gawin. Naalala niyo po yung debate? Na meron pa namang penalty of absolute perpetual disqualification. That was discussed. Wala pong nagsabi. Hoy, inaabandona ninyo ang inyong constitutional duty nung ginawa ng Senado yun.
Kaugnay naman sa posibleng pagtawid ng impeachment proceedings kay Vice President Duterte sa 20th Congress, tingin ni Escudero, mangyayari ito. Binanggit ni Escudero ang pag-uusap noon ng mga bumuo ng 1987 Constitution na sa impeachment proceedings, kikilos bilang judicial body ang Senado. Kaya hindi ito dapat apektado ng mga patakaran ng legislative sessions.
Kung tatawid nga ba o hindi.
My position is that it will. Allow me to read a portion of the deliberations of the Constitutional Commission on this matter. Delegate Aquino, because I would proceed, quote, from settled jurisprudence that impeachment proceedings are essentially judicial in nature, such that it follows that when the legislative chamber undertakes these proceedings, it sits as a court of justice. And therefore, it is not bound by the rules of legislative sessions. It cannot adjourn. Assuming that the session is adjourned, impeachment proceedings should not in any way be affected by the adjournment of the session.
Session suspended.
Ito ang Unang Balita. Tina Panganiban Perez para sa GMA Integrated News.
At sa kaugnay na balita, tutol ang ilang kongresista sa panukalang i-consolidate o gawing dalawa na lang ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte mula sa orihinal na 7 para matapos sa loob ng 19 na araw ang impeachment trial.
I don't think it would be possible on our part to just consolidate it into two articles. That would be a betrayal of the full articles of impeachment that we have filed.
Hindi siya magkakaroon ng fair day in court kung mamadaliin naman ngayon. Dapat maalala nila na ang mandato ng Senado ay litisin, hindi palusutin.
Actually, no one can dictate kung ano yung timeline, di ba? Alam natin na ang mas gusto ng taong bayan is to see yung impeachment trial mag-proceed. And from there ay makita yung mga substantial talaga na kailangan pag-usapan doon sa usapin ng impeachment.
We signed the articles of impeachment and we identified 7 articles. So again, di ba, until such time na may concrete recommendation or action yung Senate, once they convene as an impeachment court, so sa kanila po makakapag-respond yung House.
Nanindigan din ang House Prosecution Panel na pwedeng tumawid sa 20th Congress ang impeachment proceedings mula sa kasalukuyang 19th Congress. Bukas, nakatakdang basahin ng House Prosecution ang Articles of Impeachment sa Senado na magko-convene bilang impeachment court.
Samantala sa Rizal Park naman, may libreng serbisyong medikal bilang bahagi rin ng pagdiriwang ng Independence Day sa June 12. May unang balita live si Bam Alegre. Bam!
Igan, good morning. Isinasagawa ngayon dito sa Rizal Park ang Clinic Kalayaan para maghatid ng libreng medical service para sa publiko. Bahagi ito ng serye ng mga aktibidad na pinapangunahan ng NHCP o ng National Historical Commission of the Philippines para gunitain ang ating Araw ng Kalayaan. Magkakaloob sa publiko hanggang tanghali ng mga medical, dental at optical service. Isasagawa ito sa open air auditorium ng Rizal Park kung nasaan tayo ngayon.
Maagang pumila rito ang magkakapitbahay na sina Maricel Salvatierra at LV Meres para sa libreng optical check-up sa kanilang mga anak. Inaasahan naman ni Jovelyn Ceron na makakakuha siya ng konsultasyon ngayong araw para sa kanyang hika. Pakinggan natin ang kanilang mga pahayag.
Napakalaking halaga po, tulong para sa amin bilang mga miyembro ng Pantawid.
Yung libreng salamin din po ng anak ko kasi napakamahal na po ng salamin niya eh.
Nakakatulong din po siya sa akin kasi po hindi na po ako pupunta sa ibang lugar para lang magpa-check up sa ospital. Eh kung meron naman din po dito, kaya pinunta ko na lang din po.
Iyan, bilang bahagi ng mga Independence Day activities, naghanda rin ng AFP ng static and kinetic display mula ngayong araw hanggang bukas at meron din dito ang Kadiwa Market. Ito ang unang balita mula rito sa Rizal Park sa Maynila. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Ngayong tag-ulan, may gagamiting geospatial monitoring system sa Bulacan bilang bahagi ng kanilang paghahanda at pagbibigay ng babala sa mga residente. Kung ano yan, alamin sa unang balita ni Darlene Cay.
Mabilis na tumaas ang tubig sa barangay San Rafael 1 sa San Jose del Monte, Bulacan kasunod ng malakas at tuloy-tuloy na buhos ng ulan noong Biyernes. Humupa rin naman daw ang baha matapos ang ilang oras. Pero hindi ito pangkaraniwang pangyayari dahil hindi naman daw kasama dati ang San Jose del Monte sa listahan ng mga lugar sa Bulacan na itinuturing na high risk sa pagbaha. Ayon sa Bulacan PDRRMO, bukod sa San Jose del Monte ay nadagdag na ang mga bayan ng Meycauayan at Marilao sa mga binabantayan nilang lugar na may banta ng pagbaha.
Very different ito sa mga experience noon. Kasi noon, ang inaabangan natin tubig lagi ay nanggagaling sa Pampanga River Basin. Ngayon, last year, ang higit na nating ikinagulat ng bandang July niyan, nung bumaha nung time ng Karinan, na ang tubig natin ay nanggaling sa CAMANAVA.
Bukod sa pagkasira dati ng Navotas Navigational Gate dahil daw ito sa nagbabagong panahon.
Yung level po niyan ay talagang tumataas na because of the nature. No? And sabi nga rin nila, at dun sa study naman talaga na nilalabas yung climate change, yung ating mga human factors na nangyayari, yung silt, yung mga kalat, mga basura na nandito sa daluyan ng tubig natin, na naiipon ito para hindi kagad makalabas ang tubig.
Handang-handa na raw sila gaya ng pagbili ng bagong disaster response and rescue equipment at vehicles. Unang beses din daw magagamit sa panahon ng tag-ulan ng kanilang geospatial monitoring system.
Mula roon sa regular CCTV monitoring system, pagpasok ng rainy season ngayong taon, ito na raw makabagong geospatial Map yung gagamitin ng Bulacan PDRRMO. So sa pamamagitan nito, makikita natin yung weather situation sa Pilipinas gamit yung PAGASA radar. Merong feature dito kung saan makikita yung weather forecast o yung magiging lagay ng panahon sa mga susunod na oras. At bukod dyan, makikita rin natin yung live situation sa iba't ibang bahagi ng Bulacan, katulad ng mga ilog, ng mga kalsada, ng mga tulay, na malaki yung maitutulong lalo na kapag kailangan mong malaman kung saang-saang lugar na tumataas yung level ng tubig.
Lagi raw may nakaantabay sa emergency hotlines ng PDRRMO para sa sinumang mangangailangan ng impormasyon o saklolo sa panahon ng kalamidad sa Bulacan. Yan ang unang balita. Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.